Rest house ni Kim Chiu sa Tagaytay, inaangkin ni Xian Lim, siya daw umano ang bumili. Napataas ang kilay matapos ang paninira ni Kapuso actor. Sadyang nahihibang na nga talaga. Grabe na nga ang mga paninira sa mga interview, hindi pa nakontento. Pati mga naipundar ng aktres, inaangkin na rin. Ang masaklap pa, usap-usapan ang ilang negosyo noon ni Kim Chiu. Sadyang inuto ang aktres at gustong ipangalan sa kanya. Samantala, sa isyu na ito, hindi naman naniniwala ang lahat. Kilala niyo naman kung paano magtrabaho si Kim Chiu. Marami na iyong negosyo, bunga ng kanyang pagsisikap. Saksi ang lahat ng mga supporters. nineteen years sa showbiz. May pagkaway sa negosyo at walang ginawa kundi kumayod. Ito nga ang ilang opinyon. True na true, imposible na kay Xian Lim yan. Alam niyo naman magmahal si Kimmy, ubos kung ubos. Ang hiling, hilig gumawa ng mga ganyan ni Xian. Hindi na nahiya. Sana naman tumigil ka na. Hindi makuha si Kimmy kaya gumagawa ng ibang paraan para mapansin. Naku, tama na, walang naniniwala sa iyo. Ayon pa sa isang komento. Paano magiging sa kanya ang rest house sa Tagaytay? Samantalang si Ate Lakam din ang nag-asikaso nun. Nahihibang na talaga yan, walang magawa. Kumakapit para pag-usapan muli. At kahit papaano ay umingay ulit ang pangalan. Desperado na nga talaga. Ilan lang yan sa mga opinyon.